Sa'yo, Birhen ng Lourdes, nais naming magmahal. Kaya't naninikluhod sa harap ng iyong altar. Ina, sa'yo'y umaasa ng laging kalinga, pagkat ang kaligtasan tiyak ang sangla. Sa oras ng kamatayan, kami bendisyunan at sana'y pangunahan sa tunay na bayan. Sa'yo, Birhen ng Lourdes, nais naming magmahal. Kaya't naninigluhod sa harap ng iyong altar. Ina, sa'yo'y umaasa ng laging kalinga, pagkat ang kaligtasan tiyak kang sanla. Sa oras ng kamatayan, kami bendisyunan at sana'y pangunahan sa tunay na bayan. Sa'yo, Birhen ng Lourdes, nais naming magmahal. Kaya't naninigluhod sa harap ng iyong altar. Ina, sa'yo'y umaasa ng laging kalinga, pagkat ang kaligtasan tiyak kang saklay.
Panalangin sa Mahal na Birhen ng Lourdes. Mahal na Birhen ng Lourdes, kami nagpapasalamat sa iyong pagpapala at pagkalinga sa amin. Ipinadama mo sa amin ang iyong pagmamahal bilang isang ina. Inialay namin sa iyo ang aming panalangin, ang araw-araw naming pagdarasal ng rosaryo, ang mga bulaklak at liwanag ng kandila. Alam namin na ito ay tutumbasan mo ng tuwa sa aming buhay. Mahal na Birhen ng Lourdes, kami iyong tinutunghayan, pinagmamasdan at pinapalalahanan na ikaw ay isang ina, na maari naming pagtapatan ng aming mga suliranin, na ikaw ay nakikinig at nakakaunawa. Mapalad kami nagmamahal sa iyo, Birheng Maria, sapagkat sa aming mga puso ay naroon ang kapayapaan. Ang pagtitiwala ng ina kaming malalapitan at hindi kami bibiguin. Ina na nagbibigay ginhawa sa amin. Kung may mga pinapasang suliranin at kung mayroon kaming mga pangangailangan, marami ang pagsubok sa aming buhay, mahal na Birhen ng Lourdes. Marami kaming nararanasang suliranin at kahit kailan kami lumapit sa iyo, Birheng Maria, kami ay iyong tinutulungan. Kaya sa araw na ito, tanggapin mo ang aming mga panalangin, ang aming mga naisin para sa mahal namin sa buhay, at ang aming pagmamahal na nagbubuhat sa kaibuturan ng aming puso. Ang kapayapaan na bigay ng iyong pagmamahal ay tataglayin namin sa aming buhay.
Hindi namin kalilimutan na may isang mahal na Birhen ng Lourdes na nakangiti sa amin at nagsasabi at nagpapaalalang lagi na ikaw ay nagmamahal sa amin at handang kumalinga at tumulong sa amin. Paalam, mahal na ina, at salamat sa paglalapit mo sa amin kay Jesus na iyong anak. Muli, salamat, mahal na ina. Alam namin itinataas mo sa Panginoon ang aming mga naisin at pangarap sa aming pamilya. Tanggapin mo nawa ang aming mga puso na puno ng pagmamahal. Amen. Birhen ng Lourdes, muli palakpakan po natin ang ating mahal na ina. Alam po ninyo, taon-taon, padami ng padami ang mga deboto ng ating mahal na ina, ang Birhen ng Lourdes. At ako po ay hindi nagtataka kung bakit napakaraming mga deboto ang nais lumapit sa Kanya. Sapagkat tayo pong lahat bilang Kanyang mga anak, ramdam na ramdam natin ang Kanyang pagmamalasakit at pagmamahal bilang isang ina. Tuwing tayo po ay lumalapit sa Kanya, umiiyak sa Kanyang harapan, at nagsasabi ng lahat ng ating mga hinaing. Mga kapatid, ang mahal na ina ay laging nariyan para sa atin. Ang kanyang anak na si Jesus ay hindi nagdadalawang isip na ipagkaloob ang lahat ng ating panalangin. Mga kapatid, sa gabing ito, dala-dala natin ang lahat ng ito sa ating mga puso. Lahat tayo na narito ngayong gabi, ay nagnanais mahawakan ang mahal na ina. Subalit, hindi niyo pa nahahawakan, alam na niya kung ano ang nais ninyo. At ang lahat ng ito sa ating pag-uwi, tutugunin ng kanyang anak na si Jesus, sapagkat nakita ng ating Panginoon kung papaano natin minamahal ang kanyang ina. Pinakita natin lahat. Sa kabila po ng ating mga pagkukulang, pagkakasala, pinaramdam natin kung gaano siya kamahal para sa atin. Lahat ng pagod natin, lahat ng pawis natin, lahat ng ginawa natin ngayong gabi, simula pa lamang nung mag- magsimula ang Misa Nobena, ang lahat ng ito ay ginawa natin upang bigyan ng parang- parangal ang mahal na ina, ang Birhen ng Lourdes. Mga kapatid, huwag ho tayo magsawa na lumapit sa ating mahal na ina. Ito ang kanyang tirahan at sila lagi naghihintay para sa atin. Anumang oras, anumang araw, anumang panahon, bukas ang tahanan ng ating mahal na ina. Ito ang dahilan kung bakit tuwing araw ng Sabado, ibinigay natin sa ating mahal na ina. At dito, mga kapatid, ginagawa natin ang healing mass. Ang pagpapagaling ng Panginoon sa pamamagitan ng paglapit sa Kanya. At tayo pong lahat ay nakaranas ng Kanyang pagpapagaling. Sapagkat tunay na ang ating mahal na ina ay nagmamahal, nagmamalasakit, nahahabag sa bawat isa sa atin na lumalapit, sapagkat iniibig tayo ng ating mahal na ina. Muli, palakpakan po natin ang mahal na Birhen ng Lourdes.
Bago natin tapusin itong prosesyon twenty seventeen, nais ko magpasalamat sa inyong lahat. Lalong-lalo na po si Direk Bong, J V, na kung saan binigyan po nila ng panibagong kahulugan itong ating kapistahan. At ramdam na ramdam natin yung dakilang maringal na paglabas at maringal na pagdating ng mahal na ina. At tayo po lahat, marahil nakaramdam ng tunay na pagmamahal ng ating mahal na ina. Salamat po sa staff ni Bok, ni Direk Bong at ni J V, kay Winston na nagpahiram ng ating sound system at ng, ng mga ilaw na ginagamit po natin ngayon. Sa lahat po na naghirap, mga lingkod ng Ensol, salamat po. Hindi ko nababanggitin ang mga pangalan ninyo, alam na ng mahal na ina. Sa lahat ng ating mga sponsors, benefactors, na patuloy pong sumusuporta sa mahal na ina, maraming maraming salamat sa inyo. Nakikita po ng mahal na ina ang lahat ng inyong ginagawa para sa Kanya. Sa punto ring ito, nais ko rin magpasalamat sa inyong lahat sapagkat marahil ito na po yung aking huling piyesta dito sa inyong parokya, sapagkat sa darating na Mayo, kami po'y maglilipatan na po ng assignment. At ako po ay natutuwa sapagkat sa tatlong taon na aking pananatili dito, ramdam na ramdam ko ang pagmamahal ni Maria bilang ating ina. Saan man ako naroon, dala-dala ko po ang debosyon na ito. At hindi ako titigil na ipalaganap ang debosyon ng mahal na Birhen ng Lourdes, sapagkat ako mismo ay nakaranas ng kanyang pagpapagaling. Ito ang dahilan kung bakit binuksan natin sa lahat ng uri ng tao ang parokyang ito, sapagkat ma- nararapat lamang na maramdaman ng lahat ang dakilang pagmamahal, pagmamalasakit ng ating mahal na ina. Sumuli, maraming maraming salamat sa inyo at huwag tayong tumigil, mga kapatid. Huwag tayong tumigil na ipalaganap ang debosyon ng mahal na Birhen ng Lourdes. Amen.
Muli, palakpakan natin ang ating mahal na ina.